Ayan.
Welcome to my vlog!
<laughs>
Uy, ang ganda ng ano, ng bahay. Si, ba't ang hilig na sila?
Kay Ma'am Edith yan.
Kakampi. Ano?
Hello, Sir Brian.
Hello, Sir Melvin.
Ayan, nagkulab na ang aming ano.
Good morning.
Ito po ang uh, kasama ano. Yan. Pa tayo mag ano. Yan.
Hi, sir. Magandang umaga. So, nandito tayo ngayon sa Villa Escudero kasama ang buong San Cristobal Integrated High School.
Yeah.
Ayan, ang ganda ng aking kuha. Ano, sir? Kamusta sa ang iyong mga nalibot?
Ayun sa taas. Nakapunta na ako doon pero tinignan ko pa. Maganda.